Yan mga ka-Ilonggo. Tayo magbibilad ng daing. Ganito. Mano-mano yung magbibilad. Marami ang ano. Marami na ako nabilad. Ano. Yan. Libot-libot yung mga daing doon. Ano? Ano, marami na bilad. Marami na. Ganito lang araw-araw. No, may grasya, marami na namang grasya. Ito ay may hinugasan pa lang. Meron pa uli doon, no, na mga isda na gagawing daing. Yan. Ito pa lang. Kagabi mga sobra 100 kilo yung ginawa namin daing na ano, ito. Yan, ganyan lang. Bilad-bilad lang, mano-mano. Tapos mamaya, gagawa naman uli ng daing.
Pa. Ano?
Tama na. Tapos, videoan mo sila. Tama na.